Lahat, una muna mga senior. Okay, pipila mga senior. Okay, lahat muna ng senior ito.
Ito yung next game.
Oh, takpan niyo, takpan niyo, takpan niyo. Takpan niyo muna. Okay? Senior po, ayan, alam ko naiinip yung mga senior natin. Pila po, kayo po ang priority, ang mga senior po, yan po ay dapat priority in line. Kaya mauna po kayo sa pila. Okay? Okay?
Nako.
1 to 100. Okay? Magsasabi kayo ng numero, pipili kayo ng number 1 to 100. Kapag yung binanggit yung numero ay nandito, pipili na kayo ng prize kahit saan sa likuran. Okay? Okay po ba yan mga senior? Okay, 1 to 100 lang, pipili kayo. Halimbawa, 55. Tapos i-check kung may 55. Pag may 55, panalo agad. Okay? Kapag ho hindi, eh, yun na muna ng ano, ubusin muna natin lahat, okay? Para lahat po ay may chance. Ready na po ba kayo, Lolo? Okay, 1 to 100. Tatay, ready na? Ano pong number tayo?
Ay, 65.
65, eh, 65? Meron!
Meron.
Okay, tanggalin mo na kuya, 65. Lolo, ano po ang numero? Ayan, bigyan natin ng oras. Bawal po sumilip, ha?
Lo! Lo, kahit alin dito. Kahit alin dyan, sa malalaki.
Ayan, pili po kayo dyan.
Lo! Pili na kayo doon. Doon sa malaki. Ah, okay. Kay Lo, wait lang, Lo. Mamaya na, mamaya na. Mamaya na. Yan po yung napili nyo. Okay, okay, okay.
Okay, next. Lolo, okay, 1 to 100.
100.
100? Wala.
Wala.
Sorry, Lolo. Sige. Ano na lang, next time kayo, Lola. Okay, Lola, kayo. Di ba pa kayo, Lola? Lola, 1 to 100.
Ako po'y walang masasabi dito sa ating Christmas.
Pili po kayo, 1 to 100 na numero. Ano po favorite yung number?
Mahina yan. Lakasan mo boses mo, Tito John.
Ano po paborito yung number? 1 to 100.
Andi yan, nakakain na pa yung number ko ay binigay.
Magsabi po kayo ng number.
Ay, kahit na ano, number 25.
Benjico.
25. Meron!
Meron. Ayan, Lola, pili na kayo regalo nyo.
Ay, yung sumunod sa kanya.
Ay, pinili na lahat ang mga malalaki.
La, mamaya na, mamaya na po. Diyan na po kayo. Sa inyo na po yun.
Okay, ready. Okay na, Lola.
Bubuksan na natin.
Okay, next. Ano pong numero?
50 po.
50, may 50?
Meron!
Meron! Galing si nanay. Ayun po, pili po kayo. Next na, pwede na?
Ah.
Lola, 1 to 100.
Ah, wait lang. Hindi pa nakapili, di ba? Opo, pili na po kayo.
Nasabi na po yung 100, wala po yun. Pero next time, hindi ko na po, ano, pero bibigyan ko po kayo ng chance, okay?
Ah, yung sumunod, La. La, yung sumunod. Ah, okay na po, La.
Ayun na po.
Okay na, okay na. Yung sumunod.
Okay na?
Sa inyo na po yung sumunod. Okay, next.
45. 45 eh, 45?
Wala.
Wala. Sorry, Lola. Okay. Nanay, 1 to 100.
25 po. 25.
May nasabi na po yung 25. Sige, isa pa chance.
60 po.
60. Meron. Uy, baka may naninilip ha. Baka po may naninilip ha. Huwag po pasilipin. Okay. Nanay. Okay, nanay.
Ah, meron na yung tatlo.
Ay, wait lang. Hintayin natin camera.
Oh.
Ay, natapos na yung tatlo. Okay, ang pili na lang nanay, oh.
La, hanggang dito, pwede ko kayong pumili. Oh, doon. Ah, ito, pamimigay natin mamaya.
Okay.
Mga jacket.
Meron na po ba kayo numero?
37 po.
37. Meron? Meron! Okay, punta na po kayo doon. Kay Santa Claus. Yung? Kasama daw ba yung mga drum na yon?
Ayaw nga pala yung dalawa.
Yung dalawang drum kasama yon.
Walang laman yan, walang laman. Oh.
Drum pala kasama. Pwede pala yon?
Oh.
Okay, oh, alam nyo na ha. Tatay, 1 to 100. 90. 90, may 90.
Meron!
Meron! Palakpakan naman natin. Next.
Tay, may drum pa doon, may drum.
Uy, may drum pala oh. Kamahal ng drum niya.
Later.
Okay. Wait lang, hintayin natin camera.
Nag-iisip, nag-iisip.
Nag-iisip pa si tatay.
Oh.
Okay, numero 1 to 100. 55. 55. May 55? Wala, sayang. Nanay, 1 to 100.
35.
35? Wala, sayang. Kuya, 1 to 100.
29 po.
29. Wala, sorry. Okay. Ano na to? Mga ano na to?
Okay, nanay, tatay, pila na. Nanay, tatay, sa likuran. Nanay, tatay. Oy, nanay, tatay po, ay hindi kasama yung anak, ha? Nanay, tatay lang. Nagkagulo na ako. Ando na po ang ano. O, hindi po. Sige po, ano po number nyo? 1 to 100.
15 po.
15.
15. Meron.
Meron. Okay, doon na po kayo. Sino po yung isang senior na hindi pa nakahula?
Yung drum. Okay, okay na mamaya. So, okay na yun. Oh.
Okay, tanda na. Okay na. Sige na, nanay na. Kasi priority natin may baby. Okay, nanay, number
20.
20. Mabilis na lang to. Wala. Sorry, ate.
Tita Jo, dito mo na papiliin.
70.
17. Wala. Sorry, ate.
Teres po.
3. Wala, ate.
74 po.
74. Wala, ate.
32.
32. Meron. But huwag niyo iwasan yung number. Ate.
Yan.
52.
Papiliin mo siya dyan.
52. Meron, magaling. Ate.
24.
24. Wala. Ate, nanay.
Ayun.
10.
10. Meron. Kuya.
Buksan niyo po, Nay.
40. 40. Meron. Galing ha.
Okay.
Sunod-sunod ang mga nakakahula.
Kumot. Okay, thank you.
Marami pa ba? Marami pa. Okay, 1 to 100.
Kuya, pili ka doon, no?
10 po.
16, 16. Meron.
Buksan mo, kuya.
Naka.
Buksan mo, kuya.
O, hintayin natin si Kuya Man, si Tatay Ram.
Biglayin mo na, kuya.
Tatay, ah. Okay lang, Tatay Ram, diretso lang ako.
Okay, sige, para ano.
Okay, nanay.
20.
Kuya, pakita.
29. Wala. Ate.
13.
13.
Ayun, may mga kumot. Thank you.
Ay, sorry.
Ate, pabukas po.
Nanay.
Ate. Pabukas po.
35.
35.
Ayun, tagin, para po makita.
Wala. Ate.
99.
99.
Okay, thank you.
Wala. Ay, okay. 5, 5. 5. Meron.
7.
7. Meron. Ay, wait lang.
Kuya April, dito ka na pumili.
May narinig ako. Merong sumilip tapos si Binulong narinig ko.
O, buksan mo, Kuya April.
Okay. Wag.
Kuya April, buksan mo.
Oh, sige, pagbigyan natin, pagbigyan natin. Okay? Okay. Wag, wag, kasi para masaya lang to. Para masaya lang, okay?
Kumot ka, TechRam. Thank you.
Okay, kuya. 3. 3. Wala. Okay, kuya.
69.
69. Meron. Okay, nanay. Bawal tumingin na. Okay, ate. 1. Meron. Nadali. Ate.
O, next. Ang tagal eh.
97.
97. 97. Meron. Okay, next number.
6.
6. Meron? Meron. Ang gagaling ah. Kuya.
7.
7?
Ate April, buksan mo.
Wala. Kuya, sayang. Number?
17.
17. Wala, kuya. Sinabi na yung kanina. Ate.
28 po.
28.
Walay.
Wala. Nanay.
13 po.
13, walay.
13. Wala. Kuya.
24 po.
24.
Wala.
Wala. Kuya.
36 po.
36. Meron. Pasok, kuya.
37.
37. Wala. Kuya.
67.
67. Meron. Kuya.
71.
71. Meron.
Meron.
Okay, galing ah, kuya.
66 po. 66.
66.
Okay.
Wala. Sayang. Nanay.
17 po.
17.
Wala.
Wala, ate. Nanay.
68 po.
68.
Wala.
Wala. Sayang. Kuya.
23 po. 23.
23.
Meron.
Meron. Kuya.
73.
73. Wala. Nanay.
Ano, 30, 33.
Pwede ka pumili hanggang dito, kuya.
33. Saklit. Wala. Kuya.
Number,
Next.
Mas kailangan nila ng ano, ganun.
Ay.
number ano lang po, number 5.
5.
Wala.
Wala. Kuya.
84. 84. 4.
84. Meron. Yung number na medyo, ano, kakaiba. Okay?
77.
77.
Kuya, hanggang dito, ha? Pwede rito.
Meron. Kuya.
8 po.
88.
Gusto talaga nila yung mga ano, mga condiments.
Meron. Yan, mga ganyang number. Kuya.
Number 1.
Okay.
Number 1. Wala. Nakuha na yung number 1. O sige, isa pa. Number 5.
Okay.
Nabanggit. Isa pa, sige.
67.
67. Kuya, nakatatlo ka, nabanggit lahat.
<laughs> Ano?
<laughs> Okay, kuya.
9.
9.
Wala.
Wala. 9.
Pataas sa 20.
Nanay. So, ate.
Pataas sa 20 para ano?
89.
Higher? Higher ba?
89.
89. Okay, meron. Higher daw, higher. Higher daw, higher.
81 po.
81. Meron. Kuya.
86.
86.
Meron. Higher number.
79.
79. Wala. Ate.
Ate, hanggang dito pwede ko kayong pumili.
95.
Okay, dyan din po, dyan.
Meron. Matataas.
12 po.
12. Wala. Higher na. Higher number.
98 po.
98.
90, wala.
98.
Wala.
Wala. Sorry. Ate. Higher.
Number 1.
Higher number 1.
Ah, ma'am, pamimigay sa mga bata yan, mga chocolate.
Okay, mataas na number.
Number 1.
O, number 1. Meron na ka number 1. Higher. Higher number. 99. Wala. Okay. Ate.
83 po.
83. Meron. Kuya.
86.
86. Wala. Ate.
92.
92. Meron yan. Higher.
55.
55. Wala. Kuya. 9.
Dalawa na po yan, yung dalawa na yan.
9. Kuya.
61.
61. Meron. Ate.
54 po.
54. Wala. Ate. 72. Meron. Nanay.
2.
2.
Pwede dito, Adrian. Hanggang dito, hanggang doon sa kabila.
2, wala. Wala.
Dito.
Ate.
86.
86. Meron? Wala. Yeah.
Merong ulam doon, may spam. Ayun, spam, yung ano.
Ano? Huh?
Nakalimutan niyo yung tinuro sa inyo, no? <laughs> Yung tinuro na ka, nakalimutan mo si Lola naman.
15 po.
Ha?
15 po.
1-5? 1-15? Pahingin ang number dyan, kuya.
95!
95.
95.
<laughs> Yeah, palakpakan naman si Lola!
Yeah! Si Lola, palakpakan. Okay, at na. 9. O, sige po, ubusin natin yan.
98.
98.
Wala.
Wala, sorry.
85.
95. 35 pala, 35. Wala.
Damit.
Okay, ate, nanay.
88.
88. Wala, ate.
Gusto niya mga ano,
19.
19.
mga oro, mga Tupperware kaTechRam.
Meron, naka-jackpot. Kuya.
68.
68. Kuya, marami pa ba?
Oo.
Marami pa pala. 14 pa. Okay, umulit na kasi ito eh.
Okay lang.
Tira pa?
Oo.
Okay, sige, ate.
85.
Mga kabataan, sumama na kayo. Yeah, ubusin natin yan. Hindi, mga kabataan, wait lang. Yung mga teenager, hindi yung maliliit. Mga teenager. Ayan, okay, ate, ikaw muna.
85 po.
85.
Wala. Kuya. 3. Wala. Ate.
31.
31. Meron.
Meron.
Okay. O sige.
Ay, 90 po baka meron.
90. Wala. Kuya.
44.
Pwede dito.
44. 44. Wala. Nanay.
17 po.
17. Wala. Ate.
74.
74. Wala. Okay, ate.
58.
58. Meron, 58. Tira. Kaya ate.
30 po.
30. Meron, sige. 37. Wala, kuya.
69.
69. Wala na, nabanggit na kanina yung 69. Nanay. Ah, tatay.
60.
60. Wala. Ate.
48.
48. Wala. Kuya.
45.
45. Wala. O, asa na? O, ate.
Tito Jun.
94. Meron. Okay. Okay, ikaw.
38.
38. Okay, o ikaw.
91.
91. Meron, okay. Ikaw.
92.
92. Wala. O, alis na sa pila na, ate.
98.
98. Dumagat ka ba? Kilala kita eh. Taga dito ka eh. <laughs> Ikaw.
11.
11. Wala nang maliliit na bilang. Ikaw, kuya.
44 po.
44. Wala. Alis na sa pila. Mukha ka lang dumagat pero. Okay.
Kuya Gus, dito ka muna.
Ikaw.
97.
I-ano ko na to.
97. Wala. Labas. Nanay.
Huwag magalaw, Kuya Gus.
97. 87. Wala. Nanay.
93.
93. Meron. Ate.
26 po.
26. Wala. Matataas na yung natitira. Ate.
48.
48. Wala. Kuya.
96.
26. 96. Meron. Kuya.
20 po.
20. May piyok pa. Wala. Kuya, Baching.
29.
29. Wala na nga maliliit.
99.
99. Wala, sumobra ka ng taas. Kuya.
35.
35. Wala. Ate.
71.
71. Wala. Okay, ate.
97.
97. Siguro yung pinakahuling number, makaka-jackpot, ano? Nanay.
9.
49. Wala. 40 pa baba, wala na.
Meron!
Dalawa. Pero 50 pataas.
Meron!
Apat. Naku, mahirap tsambahan to. Kuya.
100.
100. Wala. Nabanggit na yun eh. Okay, kuya.
120.
120. <laughs> Tatay, hanggang 100 lang. Kuya. Wala. Nanay.
Ay, hindi ko din alam eh. <laughs> Parang kilala ko ito mga ito. Uy, na rin kayo. Ha? 23, wala na 23. 20, lagyan mo ng isa.
21.
<laughs> Meron. Ah, clue, clue, clue. 46. Meron. <laughs> Ang hirap naman ng clue. Ano pa? 7.
7.
7 lagyan ng 8.
78.
70.
Sige. Ano? Pare, ingat. Meron.
Meron, meron.
Ay, inigot. 63.
Meron, meron, meron.
Meron. Okay, nanay.
47.
47.
80.
Ano ba ate, inikot na?
47.
47.
Meron.
47, sabi niya. Meron? Okay, meron ka pala.
80.
Sino yun? 63. Wala. Paikot nga ulit, patingin nga ulit. Okay, ano?
80. 80 po.
80. 80, yan. 75, alright. <laughs> Okay. 75.
Siguro, ito na, yung tapos kada family may ganito.
Bigas na. Okay. So ito na, para alam ko masaya kayo lahat, pero papasayahin pa namin yan. Dahil kada pamilya, mag-uwi kayo ng tigi isang sako ng bigas. Wait lang, pwede ba namin marinig kung talaga masaya kayo? Ayan. So, kada pamilya po, pipila, paano, mag-asawa o yung tatay na lang? First class na bigas po ito, dinorado. Dinoradong bigas po ito. Siguro tatay na lang kasi bubuhat ang tatay, okay? Gary and Teresa. Ayan, sino yan? Okay, tatawagin na. Okay, nakabase tayo sa master list, okay? Kuya, pakikuha na po ng bigas.
Pipila mo.
Ayan, pipila lang muna kayo dito ha, okay? Next, pamilya po ni Kuya Alan and Kimberly Santos. Okay? Next family, si Jerwin and Annie Y. Molito. Yan. Pakikuha po agad. Okay, ngayon naman si Vinsor.
Benzar!
Jericho. Opo. Naku, dancer pa naman natin yan. Okay na si Jericho? Okay na?
Ayun.
Okay, Larry Garais, Imelda Teves. Yan.
Ayun, si tatay, ayun, si tatay.
Next, Eduardo Molito and Concedes Molito. Yan. Ronald Domingo and Edeline Domingo. Anak nila si Nico at si Arialine. Next, si Egay Nolido and Loquinda Nolido. Ang baby nila si Baby Gail, Philip, Gelman, and Wena. At ang mag-asawa sina Marianne and Jeffrey. Marianne Cruz, Jeffrey Swagen.
Ito na, ito.
Next, John Patrick Ruado and Annalisa Ruado.
Ito na.
Yan. Rodrigo de la Cruz, Esperanza de la Rosa. Yan, tatay, punta na po doon sa inyong bigas. Next, Ephraim Dalunglu. Dalangin. Dalangin pala. And Nimpa Dalangin. Anak nila si Erwin at si Shena May. 92, si Boboy at si Ate Aiza Balbino. Alright, anak nila si Ronald, Angelica, Zandre, and Andrea. Sunod naman si April Abisola at si Irene Sanson. Ang anak nila si IBJ, Christian, VJ, Kathleen, Prince, Nathan, and Prince Keneta. Ayan. At ang mag-asawang Eduardo Aquino and Aiza de la Cruz. Ayan. Okay, masaya po ba lahat? Ayan. Grabe. Puno-puno ang ano natin, ang Christmas party natin. Sana hindi niyo po makalimutan itong araw na ito. No?
Kaya po, palakpakan po natin ang ating mga sarili sa pangunguna po ng mga kaTechRam. Palakpakan po natin!